Ngayon ay pag-usapan natin ang tungkol sa panipas sa bala ng baril o panglihis sa bala ng baril na taglay ng isang agimat, mutya o anting-anting. Kaunting kaalaman tungkol rito. Ang sinasabing panipas ay Visayan term ng panglihis o ang ibig sabihin nito ay iiwas, iilag o hindi makakatama ang bala ng baril sa panahon na ikaw ay barilin. Kapag dala mo ang agimat mo, anting-anting mo o mutya mo na nagtataglay ng panipas o panglihis sa bala ng baril, kapag merong babaril sa'yo na mga masamang tao ay hindi ka matatamaan ng bala ng baril. Kapag papalapit na ito sa katawan mo ay kusang iiwas ang bala ng baril sa inyong uh, katawan na hindi ka mapipinsala at hindi ka matatamaan. Isa ito sa maganda na taglayin ng isang antingero pagkat ang bala ng baril ay sobrang masakit kapag tatama sa katawan mo.